Sa Parañaque, timbog dahil sa pambubudol ang grupo ng mga credit card scammer. Pati mga umaresto sa kanilang operatiba abay sinubukan pang suhulan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in any court of law.
Hindi na nakapalag pa ang mga hinuling Chinese sa entrapment operation sa Parañaque noong Sabado.
You have the right to a lawyer.
Inireklamo ang mga suspect na sina Sun Ji at Li Ching Ho ng pambubudol gamit ang mga credit card. Parte umano ng Transnational Crime Group ang mga suspect na gumagamit ng credit card ng mga nabibiktima nila para mag-cash out ng pera.
Ang ginagawa nila to collate these credit card credentials is either through spoofing ng websites. Uh, data breaches. Maalala nyo, maraming na-breach ng mga bangko sa Europe. So yung mga credentials na yun, siniphone nila.
Kinukuntsaba ng grupo ang ilang Pinoy para makapag-cash out. Ang hindi alam ng mga suspect, mga operatiba na pala ng N B I ang huli nilang nakausap kaya ikinasa ang entrapment operation. Nagtangka pa ang mga suspect na suhulan ng N B I sa halagang one point five million pesos. Sinakyan naman ito ng mga taga-N B I. Muling nagtransaksyon ng mga suspect at N B I sa Quezon City kung saan nahuli ang lima pang kasamahan ng mga suspect. Nakuha mula sa grupo ang tatlong baril at military-grade smoke grenade. Inaalam na ng mga pulis kung paanong nakuha ng mga suspect ang mga armas. Tinutugis na rin ang iba pang kasabwat ng mga suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.